Ayan guys, magapunla ulit kami. Super Pinoy. Pitong lata. Ayan guys. Ah, nag-traktor ng punlaan. Inulit lang. Sabi na eh. <laughs> Tigas. Guys, matigas yung punlaan. Bingkulan. Pero kahit matigas yan guys, kayang-kaya ng panudling natin yan. Kaya niyang dungkalin yan. Hindi mabalik ko yung ating mga ano. Yan naman guys, yung punlaan natin. Bingkulan. Pero uulitin pa to guys. Ayan guys, uulitin siya. Para yung ibabaw niya mapino yung mga bingkulan. O ayan guys, tapos na. Bingkulan. <laughs> Ang tigas pa guys. Napakalupit ng punlaan natin. Yun yung naman bingkulan, no.
Pwede na yan. Ayan guys, naghahalo tayo ng Excel sa binhi para mas maganda ang germination niya at pampalusog ng sibuyas. Excel by Primera. eighty milliliters sa apat na lata na super. Ayan, isang magandang umaga mga ka-farmers. For today's vlog, uh, ngayon tayo nagpupunla tayo ng onion. So yung ating punla, punlaan guys ay nabigla, nabingkol. Ayan, kung nakita nyo, napakalaki ng bingkol. Yung pambakat namin halos ayaw magbakat. Bago yung pagulong kanina, ito. Hindi pa magbakat ng ma mahusay. Ayun. Buti ngayon uh, bumabakat na siya. So ang diskarte namin sa pagpupunla guys ay, mga ka-farmers, nung una nagmix kami ng Excel Primera. Tapos ayan, naglagay ako ng uh, Primera Nutrical naman. Bago yung tabon namin ay organic na may halong lupa. So pag purong organic ay masyadong madami ang mauubos. So anong hindi natin mawalis? Kita nyo naman ang bingkol ng lupa. Oh. Tingnan nyo nga, walang linya. Ayan, yun ang diskarte lang guys. So okay naman. Ang babaw ng ano lang, ng kanal. Okay na yan guys. So dito guys, medyo bumabakat-bakat na rin. Uh, may part na uh, hindi bakat yan. Uh, ano kasi ito guys, kalupaan. Kaya talagang bingkulan. Ayan. Ayan dito guys, yung na naunang natakloban ng organic. Tapos talagang ko ng Nutrical. Dito naman, meron dito. Ito, hindi pa lagyan ng organic. Nilagyan ko siya ng nut Nutrical. So, ganun lang guys. Hmm. Ito guys, oh. Purong organic, walang mix na lupa.
two, four, six, eight. Para mas malaw ngayon, no?
Sa lahat.
O, kaysa, kaysa yung dati doon, no? Yung sampu doon.
Kahit yung dito, no?
Kahit yung dyan, no? Tingnan nyo.
Oo, dalawa pa siguro. Oo. Manipis ang ano.
Yung pinula natin, disisite.
Ay, hindi ba? Ano, dalawa.
O, disisite. Ganun lang, oh. Ito, bakante pa dati to. Ganun.
Kapag kita pa yan, ang bato dyan.
So, mamayaan guys, lalagyan na ng Furadan. Tapos, tundayami. So, yun lang mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, tapos na mamunla. So, nagtatabon na lang ng lupa sa sibuyas. Tsaka lalagyan na rin to guys ng Furadan. Tsaka nilalagyan na rin ng ano, dayami. Para safe sa punla. Ayan guys, oh. Dose plat to guys, dose. Sa pitong lata. So, eh, ano natin guys, yung mga nilagay natin, uh, Excel, uh, yung Nutrical, Primera Nutrical, Furadan, yan, tsaka yung ano, organic, may halo mix lupa. Pero yung lupa guys ay mataba din. Ayan, mga patubig ngayon, yung hose na yun. Tsaka yung drum. Lagadera lang guys ang gagamitin. Hindi pwedeng patubigan pag ano, ah, may dayami guys. So yun lang naman mga ka-farmers. Ating update sa onion. So ngayon yung pitong lata natin ay medyo malong-long yung napunlaan. Medyo manipis yung uh, punla. Medyo kasarapan lang guys, yun lang. Sana ay maging maganda ang tubo. Dahil yung lupa guys ay bingkol-bingkol na persa. So yun lang mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, for today, hapon, ganap sa ating punlang sibuyas.
Nagbara lang yun, ano?
Ngayon ay nagdidilig na sila ng punlang sibuyas guys. So kailangan diligan para mabilis tumubo ang sibuyas. So hindi naman pwede i-water pump yan, kaya lagadera lang ang gamit nila guys. So yun lang ating update sa ating onion na punla.